Good morning. Maayong buntag, mga higala. Duty kayo ko gusgusin kay kinakailangan. Naka-jacket tayo, malamig. Sobrang lamig ngayon dito. Sama ng pakiramdam ng tiyan ko. Gabi na. Sobrahan sa broasted. Oh, nasobrahan ako sa broasted kasi nagbaon ako ng broasted nung umaga. Tapos nagkayayaan nung gabi, kumain kami, broasted pa rin. Parang ang sama ng tiyan ko. Ayun, medyo okay naman. Bandyusan na nako siya og kuan. Efficascent. Goods na. Duty ako ngayon. Dito sa pwesto. Update lang sa mga higalaan nako diha sa Pilipinas. Was out sa inyo, mga higala. Kumusta na kayo dyan sa Pilipinas? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ang hirap magtagalog, tapos mag-English, mag-Bisaya. Lisod kaayo ba? Saksak sinagol, pero okay lang yan. Masasanay din ako. Kaya pagtiyagaan niyo muna, ha. Ay, ito pala yung ano ko. Yung control ay may tubig. Monitor, telephone, control panel. Trabaho ni gusgusin. Okay naman siya. Nakakapagod, masakit sa puwet. Ay, nako. Pero bawal magreklamo, dapat ganun lang. Chill. Trabaho lang. Huwat sa sweldo. Nagsweldo, palit og pan. Oh. Di na ta mag-soft drinks kay murag di na pwede sa atong lawas. Tiguang na. Soft drinks, ginagmay, panagsa, pero yung marami, tsaka tuloy-tuloy, murag di na ta moabot aning 50. <laughs> Ay, nako, ning tiguang na ta, oy. Pero okay lang yan. Kasama sa tagumpay, kasama sa pagtanda, kasama sa buhay.
Naka-fan nga lang yung aircon ko kasi malamig nga. Umulan nga pala kagabi, actually kahapon pa umaambon. Tapos kagabi umulan na talaga siya, malakas. Baha dito pag naulan, kahit mga 1 hour lang, babaha na yung kalsada, kahit anong area, kasi walang drainage dito. Hindi sila gumagawa ng drainage kasi puro kasi ano dito, tag-init ang klima at saka taglamig, bihirang umulan. Siguro sa isang taon, meron 3 beses lang na ulan. Bilang na bilang lang yung ano dito. Araw na umulan. Araw na umulan, ano yun? Ah, yung klima na tag-ulan. Sa akin siya, pag kamo na lang sabot kay medyo bugo rin yung kuwan. <laughs> Yung gusgusin bugo gini kay nalipasan pa ni siya sa unang kuwan. Gimingaw diay ko og sud-an nga pugahan, ubod pugahan. Nasa amo ana, daghan kayo na, lami kayo na siya. Pag nakauli ko, mao man ginay una na ko ipakuha. Pakuha na lang ta kay murag di na ta makasaka magyapon bukid pero kapoy, hangak. Siguro. Pero dahan-dahan siguro or mga one week pabalik-balik, masasanay ka rin naman. Ganun lang. O, mao to. Aw, isda pa dahil sa kuan. Dagat, isda sa tubig, yan mga presko ba? Daghan kaayo na sa mua. Di pa mo kamao manguha ana. Dahil ang mga igagaw dito, master kaayo sila manguha. Basin diay na sila time. Mangayo ko. Mangayo lang ko, wala man tayo pambayad. Oo. Anhi ra kutob ni akong video kay trabaho sa ako. Kinahanglan para sa pamilya. Pamilya. Oo, pamilya. Pamilya ako eh. May mga magulang pa ako. Tsaka may anak din ako. May jowa ako.
At shout out sa tanan nga nagsuporta. Salamat sa pagsuporta. Kung umabot ka sa point ng video na to, paki-hit ng subscribe button at notification bell. Yan, para updated ka lagi sa mga walang kwentang video. Kagaya nitong video na to. Kaya mag-subscribe ka na. Okay, mga higala, salamat. Ikaw nang hugno na akong way kwenta ka video. Ingat palagi kayo. Keep safe everyone. Bye-bye!